Sa Bantay Krimen, babala po sa mga manonood, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak dahil sensitibong balita po ito. Dalawang suspect sa ninety-three million pesos investment scam huli sa entrapment operation. Nahuli ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group, Tarlac Provincial Field Unit three ang dalawang suspect sa isang malaking investment scam na umabot sa mahigit ninety-three million pesos ang naloko mula sa mga biktima. Kinilala ang mga suspect sa alias na Joyce at Mauris na naaresto sa isang entrapment operation noong October seventeenth, twenty twenty-five sa Starbucks Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Ayon sa report ng C I D G Tarlac, ginagamit ng mga suspect ang isang peking investment scheme na nangaakit ng mga mamumuhunan sa pangakong mataas na tubo o kita sa loob ng maikling panahon. Huli umano sa akto ang dalawa na tinatanggap ang marked money mula sa mga nagreklamo. Na-recover sa kanila ang mga tseke na nagkakahalaga ng eighteen million pesos, marked bills at boodle money at mga cellphone na ginamit sa transaksyon. Nahaharap ngayon ang mga suspect sa kasong estafa o Article three one five ng Revised Penal Code.